Good morning, good afternoon, good evening mga kamimis. Ayan. Today ay nagmamadali day. Hindi naman. Ayan, pakita ko pala dito kasi yung unang vlogs ko nito ay wala pa to. Ah, diba? May paganyan-ganyan ako. Hindi naman gaano nagmamadali mga kamimis kasi ten thirty pa. ten thirty pa ang alis ko. Um, punta ako ng school naman ni Habaga. Ay, ni Mika. Tapos na kay Bagat Cards. Then, kay Mika naman. Ah, nagmamadali si Mimi. Pero meron pa rin tayong ulam na medyo healthy pero mabilis lang. Shout out everyone! Thank you so much for always watching mga kamimis ha. Ako din sa inyo guys. Malate man ay tiyak na paggaganain ko kayo. Yan, nakaluto na pala ako. Ito lang ang magiging baon ni Storm mga kamimis. Frozen, frozen. Pero paggabi naman ay pinapakain ko siya ng may sabaw. Teka, andito naman yung sa... Ayan, luto na ang ating pampano. Nagluto lang ako para kay Michael. Siyempre, may sabaw. <clears throat> And then, may gigi pa dito. Ayan lang ating ulam for today, mga kamimis. Ayan lang ang ating ulam for today. Itatry ko pala to. Alam niyo ba yung sa TikTok yung ano maganda sa buhok? Try ko. Maliligo sana. Maligo sana ako. Ay, hindi sana ako maligo. Pero maligo na lang ako. <laughs> Ang gulo. Ayan, tatry ko to. Nanghingi muna ako kay Ate Arlene. Alam mo itong parang wax ba ito mga kamimis? Search. Tingnan ko nga muna. Kung ano to. Yung maganda to sa buhok eh. Para shiny hair ata yan. Wait lang. Ayan mga kamimis, nagre-ready na akits. Sarado na rin. Sinarado ko na rin ang tindahan kasi hindi ako makaligo nang bukas ang tindahan. In fairness sa binigay ni Ate Arlene ha, malambot sa buhok yung mask hair na yun. Order na rin ako nun. Mamadali na ang beauty. <clears throat> Magkikilay lang naman ako. Ah, expert sa kilay. Hindi ako marunong mga kamimis magkilay ah. Si Adira marunong. La, anuhan lang natin to, linyahan.
Si Adira ang marunong magkilay. Again, sasabay na naman ako kay Michael. Pagkuha niya ng pagkain, sasabay na ako mga kamimis. Dati hindi ako nag-lipstick. Ngayon, nagli-lipstick na ako. Lipstick eyeliner lang naman. Hindi ako marunong makeup makeup eh. Kinamay! Kinamay lang. Planchahin ko lang to konti para maano lang yung buhaghag. Pwede na to mga kamimis ha. Di ba na-video ko na to dati? Sa TikTok lang. Yan. Sa TikTok lang to binili. one hundred plus na ata to. Pero na-vlogs ko to eh. Na-review-review ko. May pangkulot din to eh. Yan. Para lang ano. Uy, in fairness sa ano ha, binigay ni Ate Arlene. Nasa ma yung hair mask. Hmm. Diba, bumagsak na siya. Yan lang. Naku, ang daming pinala, pinabalik kasi bawal naka-shorts. Bawal naka-shorts ang mga parents.
Diyan oh. One, wait lang. <laughs> Wait lang. One, two, three.
Agay.
Hindi sabay.
Oo. Good day mga kamimis. Good afternoon, good evening, good morning mga kamimis. Ayan. Today ay busy again day. Ayan mga kamimis, so sarado ko na yung tindahan. Hindi ko lang mailagay yung trapal kasi nasira yung kandado. Antayin ko na lang si Michael. Ngayon ay kahapon kuha ng cards ni Mika. Then ngayon naman, another day naman ay kumpisal nila Habagat. Diyos ko, hindi ko alam kung anong oras kami makakauwi kasi lahat yan ng um, eskwelahan dito mga kamimis sa buong, dito sa may buong Bagtas, sa may amin sa looban. So ang daming school, hindi ko alam kung anong oras. Kaya let's go. Ay, antayin ko pala si, Ma si Michael.
Ayan mga kamimis, gusto ko lang mag-thank you. Of course, thank you, thank you so much kay F F T founder Mami Estrella Byfeld. Salamat Mami sa always sa pag-attend sa premiere ko kasi hindi na po ako naka-attend. Ilang premiere ko na po ang hindi ko na-attendan. Thank you Mami. And of course kay Ate Sally, kahit naman si Ate Sally wala dyan ay hindi na siya nagko-comment pero nandun talaga siya. Thank you Ate, Mami's family. And then syempre sa kay Sir H B team. Team Sir H B, thank you, thank you so much Sir H B sa always support sa team nyo po, sa All Angels, ayan. Shout out po sa inyong lahat. Thank you, thank you guys. Salamat, salamat. And of course sa Team Bohol na walang sawang support sa amin. Thank you Team Bohol. Alam niyo na kung sino yan. Of course, Team Davao, Team Patawara. Sa lahat po nasa sa all, all comment section po. Thank you so much po sa pag-watch. And then, lalo na po sa pag-attend ng aking premiere na lagi po akong wala. Thank you, thank you guys. Ayan lang, pasensya na po kayo ha kasi lately, um, super busy si Mimi kasi alam nyo naman, mag- mag-isa lang ako, makaka-relate ang mga nanay na mag-isa lang na nag-aasikaso. At syempre, ang ating mayor ay may trabaho man. Eh, wala man tayo kainin guys kung walang trabaho. Kaya shout out sa aking mayor dyan ha. Very masipag. Andun sa bahay ni Kat Piano at nagagasol pa yan. Ayan, thank you so much guys sa always watching. Antayin ko na lang si Michael. Ayan, inano ko lang po talaga tong opportunity na to kasi hindi rin ako nakapag-live. Once a week na lang po ako nakapag-live. Kasi syempre matanda na si Mimi, napapagod at saka alam nyo naman na may iniinda akit. Kaya thank you, thank you so much again guys. Salamat, salamat sa always support sa premiere. And to all comment section friends. Syempre ang mga silent viewers dyan, na family. Thank you guys. Tingnan natin mamaya kung ano mangyayari. Diyos ko Lord. Wala na ang itim-itim ko na. Super. <laughs> Super itim ko na mga kamimis. Oh my God. Sino kasama ni Bagat?
Siya po ay isang...
Kasi hinatid, hinatid pa namin doon sa school si Teacher Jeff.
Sa...
Siya po ay isang...
Kasi parang marami-rami rin po yung ano sila.
Puro ba sila Catholic Church? Yung grade four mo?
May naiwan pong tatlo.
Marami pala sila.
Sa ano rin po yung
Diba? Ang dami mga kamimis. Hindi ko alam kung what time.
Takpan na sila.
Wala na ba? Hindi, dito, tapos na. Tapos yan, ibibigay kay Mami yan ha. Lalaman natin kay Mami. Sabihin kay Mami. Patay lang natin sila. Uwi na ako.
Nak, ano yan? Ayan, ang bilis lang mga kamimis. Anong sinabi mo? Teka, interview muna. Anong sinabi mo?
Secret.
Ay? Ano nga sinabi mo?
At least I'm saying that
Bye, Dong!
Sabi mo sa inyo.
<laughs> Wag, anak! Baka C P R naman yan. Ayan mga kamimis, so dinaanan na namin sumikat. Three days na? Three days na ba sila nagpa-practice nito?
Nobody can stop us now. Healthy habits tuloy lang natin.
C P R ba ito na?
Nobody can stop us now. Healthy habits tuloy lang natin.
Pahingi nga sabi kay Kaiser. Bigyan mo lahat. Huwag kayo mag-away-away. Ehem. Dumaan na rin na naman ako kina Kat Piano. Pasilip lang ah.